Pagising ka ba, Pag? Podcast tayo.
Podcast?
Podcast yung nagsasalita tas record-record.
Ano yung podcast natin?
Kahit ano. Ang Kahit Anong Podcast.
Okay, game. Ano pag-usapan natin?
Kahit ano. Parang kasi ang dami natin pwede pag-usapan tapos at least mai-record man lang. Parang ano. Ang tawag mo doon? Yung <laughs> parang yung ano yun? I-record sa ano.
So parang ano tayo? Parang may vlog tayo.
Vlog.
Vlog. Okay.
Di ba pangarap mo maging vlogger?
Okay.
So, kamusta araw mo?
Okay naman.
Paano ba ito simulan?
Ay, so, ito pala. Oh, yan. Ayan. Kita ko bigla yung daliri ko.
Bakit? Ay, yung ano mo. Ikwento mo bakit yan?
Look at my finger.
Ba't ganyan ang daliri mo? Hindi yan frostbite? Ang tawag mo dyan?
Nag-color ako ng hair. Nagpa-color ako ng hair sa ate ko. And then, bilang ganti, kinoloran ko din ng... Kinoloran? Yung...
Coloring book lang.
<laughs> Bilang ganti, inano ko din yung hair ni ate.
Diringgin ko.
Tapos, ha?
Wala. Sabi ko, bilang ganti ay diringgin ko.
Inano ko din yung buhok ni ate. Tapos, hindi ko na pansin na yung isang kamay ko lang pala yung may gloves. <laughs> So, ayan. Ayan siya. So, ano kaya pantanggal nila? Ang ginagamit ko ngayon ay ang nail polish remover. But, it's taking too long. Yun lang.
Mag-edit ka pa naman ng praise and worship, no? Tapos mag-raise ka ng hand
So, I've decided
to follow Jesus. No turning back.
to hold the mic with my left hand. <laughs>
Paano ka nakasiguro may mic dun? <laughs> Di joke lang. Meron yata. Sa mga hindi po nakakaalam, no? Kami po ay kami pong dalawa ay pareho ng belief system.
Oh. Belief system, napaka-deep naman para sa ano or sa ba? Alas 10 na yata.
Hala, napupuyat na naman ako.
Dahil ka naman puyat eh.
Wala na nga akong
Pakinabangan na natin yung pagpupuyat mo.
Wala na nga akong. Anyways, what are we gonna talk about?
Ewan ko. Siguro ano, gawin na rin natin tong stress reliever.
<laughs> Okay.
Kasi, ano ba? So, kung papakinggan mo yung aming podcast or vlog or ano bang tawag na? Kung ano man to. Parang ang pangit ng anggulo ng ano. Paano ba? Ay! Wala pala akong damit. Pero yan, ganyan na lang. Okay lang ba yan? So yun, parang mostly naman ang pag-uusapan namin is about life in general.
Mm-hmm.
So, kung sino man maging interested, wala namang interesting sa life namin. Pero, at least I peek into a middle class family. Actually, lower, lower middle class. Papunta na kami sa laylayan ng lipunan, pero wala kami doon.
Pinipilit naming umalis sa laylayan ng lipunan.
Pinipilit namin umalis. Kaso lang, minsan, hinihila kami papunta doon. Oh!
Oh, ape.
Hinihila. Api. Oh! So, life in general. Pwede rin
Life in general, though my views may be wrong.
pwede rin may konting pagkakanta. Katulad nun. And siguro, ipapasok din namin yung belief system namin, katulad ng sinabi ko kanina. Yung belief system namin na Christ-centered. And di namin sinasabing perfect kami, pero we are trying our best to live our lives according to ano yung gusto ng,
To put Christ in the center of it.
yes, ang gusto ng Panginoon para sa amin.
Yeah.
Although we mostly fail. Lalo na kapag sobrang nagtatantrums yung mga anak namin. Ay, yung isang anak lang pala, yung pinakabunso. It's a challenge din. So, meron din may parenting. <laughs>
Parenting?
Parenting. Sorry po ah. Ano lang, parenting.
Parenting.
Okay. So, yun. So, yun nga, halo-halo. Eh, parang sarap maghalo-halo, no?
Di ko alam kung anong cravings ko ngayon. Napakalawak na lang <laughs> na-cover natin na topic.
Bali, no? Sabi ko naman kanina kahit ano eh.
First naman natin eh. So, walang kailangan.
Sundang outline.
Kailangan ba mag-outline? Ay, parang ayoko na mag-outline.
Eh di, ano, walang kailangang sundang discussion flow.
Discussion flow. Gagawan ko pa ba ito ng technical script? Pero yun nga. So, magagawa lang naman namin ito pagtulog na yung mga bata. Kasi, by the way, dalawa anak namin. Yung panganay namin ngayon is kakatapos lang ng level 1 or grade 1. Yung bunso namin, papasok pa lang siya sa next school year. And pag nagsama silang dalawa, very explosive ang mga personalities.
Yeah.
Although, yung panganay namin, kapag mag-isa lang siya, isa siyang, tahimik naman siya, no? Pag?
Parang
Tawagan pala namin yan, Pag. Marami nagtanong kung bakit Pag. Well, wala din kami na isasagot. Basta Pag.
pagkat,
Pagkat subalit natapwat, siya lang ang aking minamahal. Wow!
yeah.
Siya siya nga niya mga. So, yan. Walang direksyon yung podcast natin. Podcast or vlog or kung ano man to.
Magkakaroon to ng direksyon sa pagdaan ng panahon. Yeah!
Sana masundan to.
Yeah.
Pipilitin namin masundan.
Yeah.
Kahit walang nakikinig. At walang
Hindi, hindi. Si Princess, papakinggan to ni Princess.
<laughs> shoutout pala kay Princess Bohols, no?
Princess, shout out sa'yo. Susuportahan ako nun. Princess, suportahan mo ko.
Supportahan mo. Dami na natin dinamay ng mga tao. Ay, isa lang naman pala. Pero yun. So, yun. Siyempre, hindi naman namin di-detail yung pamilya namin. Pero, siguro as the podcast, paano ba yun? Goes along. Goes along? Alam mo, hindi ko na alam yung sinasabi ko. <laughs> Ay, may dumaang anghel. Tumahimik bigla eh.
Na-realize ko lang, mag-cut ka, Dad, ha?
Ayoko.
Daddy, you have to edit this.
<laughs> Bakit?
Okay.
Bakit?
<laughs> Ang pangit ng angulo ko.
Oh.
Parang I have a feeling na may kulangot ako.
Ay, kita mo yung kaluluwa ko.
Anyways. Well, anyway. Siguro next time uupo na lang ako. <laughs>
Oo nga. Siguro ako din.
Anyway, naalala ko lang si Tala kanina.
Tala pala yung eldest namin. And yung youngest namin si Toby. Yan lang.
Sabi niya kaganina. Kasi nga, ano, I guess, ewan ko kung normal to sa, normal flow to ng, normal na takbuhan ng pamilya to. Yung, papatulugin mo sila, tas e-effortan mo na hindi ka makatulog kasi gusto mong may gawin ka pa. <laughs> So sabi ni Tala kanina, so, you're trying na gisingin yung sarili mo habang pinapatulog mo sila.
<laughs>
Eh, di nagsi-cellphone ka <laughs> habang pinapatulog mo sila. So, parang sabi ni Tala kanina, bakit pag nakahiga na tayo sa bed, pareho kayo naka-cellphone ni Daddy? <laughs>
Parang nakakahiya, no?
Tapos sabi ko sa kanya, because I'm trying to stay awake.
Siguro ano, kailangan na ma-manage yung... Kasi ang cellphone ngayon parang hindi lang siya, parang ano eh. Dati kasi parang luxury lang siya. Pero ngayon,
Pero remember, there was a time na parang naka 1 week din tayo eh, na walang phone.
1 week?
Parang naka 1 week din tayo nun eh, na pagdating ng gabi, we leave the phones outside.
Ah, oo nga, oo nga, oo nga.
Outside of the room.
O, pwede natin.
Ando doon lahat ng charger.
E di after ng podcast natin. Oh, podcast talaga.
Siguro sa labas na tayo mag-podcast. Podcast.
Mainit dun eh.
Ang init kasi ngayon.
Walang aircon dun eh.
Mahirap lang kami.
Mahirap eh may aircon.
I mean,
Kaya nga wala kami sa laylayan ng lipunan. Shout out sa mga nasa laylayan ng lipunan, di po namin kayo binababa or inaano. Ano yung tawag ito?
Ay, subjectively, masasabi namin mahirap lang kami.
Minamaliit.
<laughs>
Paano ba masasabing mahirap ka? Kasi pwedeng sabi sa mga tao na, paano mahirap na aircon nga kayo?
Subjectively, yan gano'n na lang. Subjectively, I can say mahirap kami. According to my criteria of a poor family.
Kasi meron tayong gustong ano, meron tayong gustong may level. Sa bagay, sa utak mo ba may level yan?
Oh, Kasi parang for me, if nagsa-struggle ka in a sense, yung financially, nagsa-struggle ka na wala kang makain, hindi mo ma-meet yung 3 meals a day, for example. Naghikahos ka na nun. Parang gano'n. Kaya baka maging controversial yung mga ganyang komento ko. <laughs>
Oo nga.
Basta yun na lang. Subjectively, I classify our family as middle income.
No bashing, please.
So, na ano yung middle? According to my <laughs> criteria.
Basta po, wala kaming <laughs> data to back it up. Mostly, feelings lang namin.
Yeah.
So, kung ma-offend kayo sa mga feelings po namin, di po namin kayo
Sorry na.
pinipilit na manood.
Finger heart with matching hair dye on the fingers.
Pero wag niyo kami i-bash. Kasi, wala din naman kaming time na mag-respond sa bashers. Wow, kaka-start lang may bashers na agad.
Hindi, pag may nang-bash atin, mag-rant lang ako sa, ano, sa sarili ko.
Saan? Okay.
<laughs> Sarili yung nirantan. Yan.
Pero ano ba to? Saan ba natin papasok, no?
Ano rin?
Sa YouTube?
Pwede.
Sa Spotify?
Pwede din. May video naman na podcast sa Spotify.
Ah, talaga?
Yaha. So, yun nga. Yun.
Siguro, i-keep natin under 20 minutes.
Yeah. Under 20 minutes.
Naka ilang minuto na ba ako? Naka 14 minutes and 22 seconds na ako ito.
Eh, may edits ka pa.
Ah, sa bagay.
Siguro the most 20. Sabi nga ni Tara, 20.
20. Silent T pala na yun. 20.
Silent T. 20, 20, 20.
20. 20.
Yun lang. Life in general.
So, sa mga susunod na mga videos namin,
Life as we know it.
yes, siguro tsaka na lang kami tututok sa isang topic.
Yeah.
Meron at meron din kasing mangyayari na worth kwentuing.
Yeah.
Wow, kwentuing!
Sa bagay, ano, marami tayong opinion about certain things. Marami tayong discussion about things.
Marami tayong opinion.
Oh, ultimo nga lyrics ng songs nire-reactan natin.
Opinionated tayo.
Kagaya ni Mayor Alice Guo.
Sino yun?
<laughs> Yung mayor ng Bamban.
Ah, yung Intsik? Ay, claiming na Intsik?
Na busy akong
Claiming na Kapampangan? Ay, wako.
claiming na Filipino.
Claiming na Filipino.
Na busy akong habulin sa TikTok. Again? <laughs> TikTok.
Wala kasi tayong ano eh. Ako. Hindi na ako nakapanood ng news. May time pa ba tayo manood ng news?
Wala. Wala na.
Hindi ko na nga alam ang itsura ni Kabayan.
Nasa news pa ba si Kabayan?
Chan, chan, chan. Ay, wala na ba? Hindi ko alam.
Ah, hindi. Sige. Titignan na lang natin next time. Sa mga recent episodes.
Pero buhay pa naman siya, di ba?
Wala namang news na anything about.
Okay.
Ang labo na ng usapan.
Chan, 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 chan.
<laughs>
Basta, ito yung first namin. First of many.
Sorry kung sabog.
Gusto lang namin iset yung expectations ninyo na ganito kami. Obvious naman di kami perfect. Wala rin kami balak maging perfecto.
Ay, pag pinost natin to sa SOCMED natin, meron talagang magre-react <laughs> ng mga tao na <laughs> yung may mga silent ano sa atin. Na ang kapal ng mukha ng mga yan.
Silent.
<laughs> Gumawa ng podcast.
Oh.
<laughs>
Shoutout sa inyong lahat.
Shoutout sa inyo. Kilala ko kung sino kayo.
Lo?
<laughs> Charot! Pero okay lang.
<laughs> Kilala ko kayo. Markado kayo.
We've learned the... hindi. I don't think friends ko sila sa FB. Pero syempre, there are some friends in FB na alam mong hindi naman okay sa'yo, pero finriend mo sa <laughs> FB.
Bakit pa friend?
Kasi okay pa kayo before.
Uy. Ano yan?
Ay, hindi. Issue yan. Pag ano.
Issue. First episode, ang dami ng issue.
Ang dami ng issue. Huwag ganun. Let us all be
Kita nyo, ano kami, hindi talaga kami perfecto.
friendly.
We are but humans. So yun, gusto lang namin i-kick off yung aming planong magkaroon ng podcast. Wala pang pangalan to. Pero by the time na ma-upload po namin to, may pangalan na to.
Alam ko na. Let's talk about
Let's talk about, baby, let's talk about.
yung shinare ko sa'yo na TikTok vid about Katy Perry.
Sige. Next time.
Next time, let's talk about that.
Next video.
Mm-mm.
Simulan namin ng ganun. Sa controversial.
About critical.
Oh, controversial.
Controversial? Is that controversial? Ano na lang na.
Hindi, kasi may perspective ako doon na iba.
Okay.
May perspective ako doon na iba.
Okay. Sige.
And siguro, hindi tayo, let's see how the conversation goes. But,
Ah, sige. Ano na lang, sa next, ano na lang natin pag-usapan, i-introduce yung, ibigay yung overview nung, ano, wag na nating, ano, let's not spoil the next
yeah. Tapos, tingnan din namin kung mapapaganda namin yung aming, ano, kasi setup.
setup. <laughs>
Kasi parang, ang pangat, nasa ano lang kami. Literal na nasa kama kami.
Yeah.
Pero, yun nga, katabi namin yung bunso namin. Sa gitna namin. Natulog na. Kala ko nga maghihilik siya. Magandang ambient sound sana yun.
Ambient, oo.
So, yun. So, yun. Puro yun. Maximum 30 minutes, no?
Yeah, we can do that. Okay lang na hindi natin ma-meet ang 20 minutes.
20.
Since sabog naman tong starting podcast na to.
At nakakatawa lang, no? Hindi natin in-introduce yung sarili natin.
Ah! Yeah! <laughs> Ganon.
QFX. So, ako nga pala si Teedj.
And I am Neth.
At ito ang Kahit Anong Podcast. <laughs> Ayun, si meron tayong, may title na tayo, ang Kahit Anong Podcast.
Podcast.
Kasi, kung ano-ano na lang din ang pag-uusapan natin. Tangkilikin nyo. Wala namang bayad to.
And I don't think makakayanan din na naman nating mag-stick sa iisang ano.
Kasi sabog kami in general. Parang, ang tanda ko na tingnan pala, no? Sa bagay, magka-40 na ako.
Ang dami ko nang kamot ng ulo eh. Pasensya na po.
Wala kaming camera etiquette. Video etiquette.
Yeah.
Ako nga, wala akong damit, oh.
Hayaan nyo, next time mag-aayos na ako ng kaitsurahan ko.
Ay, sorry.
Kasi literally, bumangon lang ako sa higaan. <laughs>
At least na naumpisa natin. Kasi matagal na natin ito pinag-uusapan. Eh. Ba't di tayo mag-podcast?
Makapal naman mukha natin. Totoo nga. Kaya nga ito makapal. Ay, may shameful ako.
Na parang let us force them to listen to us.
Actually, hindi naman forced. Kasi kung ayaw nila, edi stop lang nila. Ngayon na, stop nyo na.
Yeah, exactly.
Stop nyo na.
They have a choice. Except for Princess. Kasi pipilitin ko talaga si Princess.
Dapat matapos na yung buong 30 minutos kung 30 minutos nga to. Tapos, sa iba naman dyan, shout out na lang po sa inyo. Pero di ba pag shout out may specific na <laughs> tao, di ba?
Na tao yan.
So, hindi pala pwede mag-general shout out kasi kung hindi, hindi na shout out yun. Kasi hindi ko na siya na-call out. Ano ba etymology ng shout out? Wow, etymology!
Wow.
<laughs>
I'll get back to you on the next <laughs> episode.
Hindi mo? Hindi ko alam kung paano ko to i-edit eh. Nakikita ko na yung timer natin. Nasa 22 minutes na tayo. Pero syempre,
Inaano lang yung time. Pinapatay oras lang.
hindi nga eh. Iniisip ko, sige, paano mo tatapusin to?
Ganito lang. Bigla ko lang i-end. Bye! Good night!
Bye.